Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Umaga, tanghali, at kahit anumang oras dito sa anumang panig ng mundo, especially po sa ating mga nanay, sa mga kamadear kong katulad ko na dito sa social media, sa mundo ng YouTube ay magre-reaction o mga ka-vlogger dyan na nanay, no? Kamusta po sa inyong lahat dyan? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ito pong muli ang inyong abang lingkod, si Mother Irene, nagbabalik, no? So tayo po ay magre-reaction kahit sa anumang isyu ng ating bansa, labas man at loob, kung ano man ang dapat pag-usapan o mga isyu ng ating kabarangay, mga kabayan, <laughs> at mga kung ano-anong country dyan, no? So kung pwede nating reactionan, re-reactionan natin para magkaroon naman ng konting kaalaman o ako ay makapagdulot ng konting kaalaman o ako naman ang makapulot. O, di po ba? So maraming maraming salamat po. Please, muli po, panoorin niyo ako, suportahan niyo ako, at please subscribe, no? At pakipindot na rin ang aking bell para lagi kayong updated sa aking mga issue. <laughs> Especially po dyan sa mga kamarisol ko, mga kamarites ko, mga kumare. <laughs> Dito pong muli ang inyong Mother Irene, nagbabalik, no? At kahit ano man dyan ang re-reactionan, bato-bato sa langit, sana ay wag mabukulan. So, <laughs> reaction lang po. Salamat.
Mga sponsor
Audio lang na muna po, audio lang, no?
Nakakaintindi sila eh. Kasi yung mga sponsor po, eh sila ang nasusunod. Kuya Balo, 5,000, bumili kang bigas, ibigay mo doon. Hindi yung ibang sponsor baga na, o, Kuya Balo, 5,000, bahala ka kung saan mo gagamitin.
Yes, correct. Dapat ganun.
Organic. Mga kalingap, organic yung ganun. Kuya Bal, itong pera, tulong ko sa programa mo, bahala ka kung saan mo gagamitin. It's up to you.
Yes, tama. Dapat talaga ganun.
Pero pag kayong sponsor na, ito Kuya Bal, 5,000, pakibilhan, utusan ka pa.
Yes, correct.
Di ba? Utusan ka pa tapos gawin ng mga vlogger.
Sila nagiging amo.
Oh, Maripot, Update.
Parang amo na.
Mga kalingap, yung binili ko. Ito ate, yung binili
Ano, minsan talaga nakakainis naman ganun, ano. Kahit naman ako siguro ang may nagtayo ng isang charity vlogger. Kumbaga sa ano, ano ko to eh, foundation ko to eh. Bakit ka nakikialam? Bakit kailangan mo kung ako ang CEO dito? 'Di ba? Ako ang CEO dito sa <laughs> ano na to, CEO pala. Ako ang presidente dito sa organization na to. Tapos ikaw, dumating ka lang, nagbigay ka lang ng ganito, magdi-demand ka na. 'Di ba dapat hindi gano'n? Dapat kung naitulong mo, itulong mo nang wala kang ginagawang, wala kang inuutos, wala kang kapalit, wala kang i-demand, 'di ba? Kasi, eh, di kung gusto mong ikaw ang ano, di ikaw ang magtayo ng sarili mong ano, foundation. O, 'di ba? Gano'n.
Ko, asin, kalahating kilo, mayroong patis, asukal, mantika, kape, gatas, biskwit.
Aray ko.
Ina-itemize.
Yes, correct.
Tapos napansin niyo po, sa bandang huli, walang panggasolina, walang pang-snack. Anong tawag doon?
Tama. No, tama.
Katangahan.
<laughs> Katangahan.
Hindi ka ba nag-i-snack, hindi ka ba nag-gasolina?
Yes.
Kasi nga po yung sponsor, hindi organic. Pag nagkamali kayo, abay, sigurado po sisiraan ka niyan.
Yes. Correct.
Pero sa organic po na sponsor, sulit organic na sponsor.
Tama.
Kuya Val, itong pera, oh, 100,000 yan, bahala ka na dyan. Kung saan mo gagamitin.
Yes, correct. Okay, tama na po, no? <laughs> Hanggang doon na lang, puputulin na natin kasi masyado nang <laughs> mahaba, no? So, ngayon mag-reaction na tayo tungkol doon talaga sa mga ito talaga, no? Sandali lang. <laughs> Para maganda ang audio niya, no? Alam niyo, ano, sa, ano ba to? <laughs> Mali. Alam niyo talaga sa totoo lang, no, ha? Napakatagal na nitong, ano, no? Napakatagal na nitong issue. Tungkol talaga ito doon sa mga sponsor na yan, no, na mga nag-aano na, ha, na gusto na talagang, porke nagbibigay sila, parang, ano na, parang nagmamalaki na na yung pagtulong nila, may hinahanap na kapalit, no, na gustong minsan, sorry, gustong mapansin ni Sir Val, no, o kaya naman eh, nagyayabang, at wala, hindi kasi yung ganun pong pagtulong, eh, hindi yun wala yun sa loob mo. Kasi kung ikaw ay tutulong nga, di ba, sabi nga, kung ay yung kanang kamay mo ay tumulong, wag mo na ipaalam sa kaliwa mong kamay. Ganun. So, kasi, alam mo kung bakit? Pag iyan, ipapangalandakan mo pa, ha? Anong grasya ang tatanggapin mo daw sa Diyos, no? Nasa ano po yan eh? Meron po yung verse sa Bible, no? So, kapag ikaw ay tumulong, wag mo nang ipaalam, no? Wag mo ipangalandakan. Well, ito pong pagbablog na ito, itong pagbablog ni Sir Val na ganito, ay ito naman po ay hindi sa pinangangalandakan, no? Ito ay talaga nga, well, ito na talaga ang mundo natin. Ito na talaga ang ating kalakaran ng ating mundo. So, sa pamamagitan nito, makapagtulong tayo doon sa tao sa pagbablog mo, di ba? So, syempre, merong mga gagamitin yan na tao kasi sabi nga ng Diyos. Kasi ang gawain po ng pagtulong ay gawain po yan ng Diyos. Isa po yan sa isang gawain ng banal na Espiritu Santo ang pagtulong. Ngayon, kung ikaw ay tutulong, kaya lang, nasa ibang aspeto nga lang, hindi nagpapahayag ng Word of God, pero iyan po ay isang misyon na ipinagkaloob sa isang tao. Isa pong gift o isa pong pag-uutos ng Panginoon na tumulong ka. So ngayon, kasi dun, meron po kasi sa, ano, sa istorya sa Biblia, katulad ni si Simon, di ba? Sabi ni Simon, wala po akong ano, ni kusing ni isa man na ano, wala akong, walang-wala ako, sabi niyang ganun. Pero anong sabi ng Diyos? Huwag kang magdala ng kahit anong lukbutan mo, sabing ganun. Kasi akong bahala sa'yo, no? So, si Sir Val po, ang pagtulong niyan, hindi po yan ano, yan po ay isang kautos, isang utos na pagtupad sa pagiging hindi lang isang tao, kundi bilang isang Kristiyano na ipinagkalooban siya ng Panginoon na ito. Ikaw, bumangon ka dyan, Sir Val Santos Matubang, no? Halika rito, bumangon ka, uutusan kita, no? Tulungan mo ang iyong mga kababayan na naghihikahos, na walang-wala, halika, tutulungan kita. Iyan po ay isang misyon.
Hindi po yan isang parang kumbaga ginawa lang ni Sir Val na para kumita. Hindi po yan. Yan po ay isang misyon. Isa po yan na kaloob ng Diyos kay Sir Val na makapagtulong. Biruin mo, 2 dekada na daw, narinig ko yan sa kanyang ano, eh, pagbablog. 2 dekada na siyang tumutulong. Kaya kahit anong paninira, kahit anong ano, tingnan nyo, kahit anong paninira sa kanya, hindi po siya nagigiba. Nandyan pa siya, umakyat at bumaba ang kanyang ano sa social media viewers, pero nandiyan pa rin ang pagtulong. Hindi siya pinababayaan ng Panginoon. Bakit po? Bakit? Bakit? Ang tanong, bakit? Kasi po, isa po yung kaloob ng Panginoon at isa pong pag-utos kay Sir Val na bumangon ka, halika. Kasi yung iba nating mga ano, hindi na kinakaya ng mga ating mga panunungkulan sa ating bansa dahil syempre sa dami, no? So napakarami ng mahihirap sa ating bansa. So kaya ako nagpapasalamat ako. Bakit? Ang Camarines Norte merong isang pinagkaloobang Diyos na parang anghel. Hindi lang, actually hindi lang naman si Sir Val eh. Meron pa dyan ng mga yung wildlife, yung si Wildlife. Napapanood ko yun eh. Mga yung tumutulong naman siya doon sa mga ita, sa mga agta na tinatawag sa amin. So iyan po ay doon, kaya doon po doon sa mga sponsor na ano, sa mga gusto pa ring tumulong. Iyan po ay ano, hindi po yan ano, isa po yan misyon na ipinagkaloob, promise. Kasi tingnan nyo, kahit anong gawin nyo, na kahit anong gawin yung paninira, ayaw, hindi po nagigiba si Sir Val. The more pa po ang tumutulong sa kanya. Kaya sana po doon sa mga gustong tumulong, kung kayo po ay tutulong, no, gawin nyo po sa puso nyo, no? At itanong nyo po sa Diyos kung ito nga ay kaloob sa inyo, na kayo ay maging matulungin, na kayo ay, yan ba ay pinagkaloob? Tanungin niyo muna po ang sarili niyo kung ito ba inutos sa akin ng Diyos. Kasi pag hindi po yan inutos ng Diyos, no, na tumulong ka, na ang pagtulong mo ay kailangan mong maging ano ka, demanding ka sa tao na itong tulong mo, ibigay mo to kay ano. Ang pagtulong po ganito, halimbawa, no, bigyan mo naman ako na ano, halimbawa parang nanay, tatay, no, eh wala pa akong pera, no, tapos kailangan pa bang sabihin na, oh, eto, bumili ka ng bigas, bumili ka ng bigas. Pagtulong, bigay mo na yan kasi kung anong kailangang bilhin doon sa bahay nila, sila na po ang bahala. Hindi mo na kailangang isa-isahin yan sa isang tao. Alam na po yan. At saka syempre, no, hindi lang po yan syempre. Alam nga naman na, wala nga naman, katulad ng sinabi ni Sir Val, kailangan niya ng gasolina. Ano, maglalakad siya? Oo nga naman, di ba? Ano, hindi niya kailangan kumain? Ay, di matatapos yung ano, di matatapos yung pag ano niya, pagtulong niya, pagcha-charity niya dahil ano, lupaypay ka? Gano'n, nagugutom ka, nagtotoo ito, kumain ka, kumain ka, gano'n. <laughs> Kasi lupaypay na si Sir Val. Tapos kasi walang nilakad niya yung ano, meron bang gano'n na? Sige nga kayo nga, ay itong mga sponsor na 'to, please lang po, kung kayo ay may balak, hindi lang naman po kay Sir Val, no, kahit sa iba pa ring mga vlogger, no, na sila Pugong Biyahero, sila ano. Dapat po pag magtutulong tayo, wag na nating specific o alin. Pag tumulong-tumulong, ibigay mo, halimbawa, 100,000, o ayan, Pugong Biyahero, 100,000 sa'yo na. Bahala ka na. Ganun po ang pagtulong. Hindi mo kailangang i-demand kung ano ang dapat at sino ang dapat. No, halimbawa, naawa ka dun. Eh di, magtayo ka rin kung gusto mong ikaw, gusto mo ikaw ang masunod, no? Eh di magtayo ka na lang ng sarili mo. Ganon. O, no? So, yun lamang po at maraming maraming <laughs> salamat. Bato-bato sa langit, sana tamaan. Ay, wag magagalit. Reaction lamang po ito. Ito po ang inyong Mother Irene. Pa-subscribe naman muli ng aking channel at pakipindot ang bell button. Salamat. Bye-bye. Reaction lang po. Love you all. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Umaga, tanghali, at kahit anumang oras dito sa anumang panig ng mundo, especially po sa ating mga nanay, sa mga kamadyar kong katulad ko na dito sa social media, sa mundo ng YouTube ay magre-reaction o mga ka-vlogger dyan na nanay, no? Kamusta po sa inyong lahat dyan? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ito pong muli ang inyong abang lingkod, si Mother Irene, nagbabalik, no? So tayo po ay magre-reaction kahit sa anumang isyo ng ating bansa, labas man at loob, kung anuman ang dapat pag-usapan o mga isyo ng ating kabarangay, mga kabayan, <laughs> at mga kung ano-anong country dyan, no? So kung pwede nating reactionan, re-reaction na natin para magkaroon naman ng konting kaalaman o ako ay makapagdulot ng konting kaalaman o ako naman ang makapulot, o di po ba? So maraming maraming salamat po. Please, muli po, panoorin niyo ako, suportahan niyo ako, at please subscribe, no? At pakipindot na rin ang aking bell para lagi kayong updated sa aking mga issue. <laughs> Especially po dyan sa mga kamarisol ko, mga kamarites ko, mga kumare. <laughs> Dito pong muli ang inyong Mother Irene, nagbabalik, no? At kahit ano man dyan ang re-reactionan, bato-bato sa langit, sana ay wag mabukulan. So, <laughs> reaction lang po. Salamat.